Tuloy na ang plebesito para sa May twenty twenty-five elections. Ito ang kinumpirma ni Senate President Juan Miguel Zubiri matapos itong makausap si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior hinggil sa usapin ng charter change. Ang COMELEC naman, nagdesisyon na ng sample ballot o nagdidisenyo na ng sample ballot na merong plebiscite question. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Kung matutuloy ang pag-amyenda ng Kamara at Senado sa economic provisions ng Saligang Batas, handa ang Commission on Elections na isabay ang May twenty twenty-five midterm elections sa plebisito. Ang plebisito ay formal na pag-aproba ng taong bayan sa charter change. Sabi ni COMELEC Chairperson George Garcia na walang dagdag na gasto sa plebisito, pero hihirit ang COMELEC ng dagdag allowance para sa mga guro. Hinahanda na ng COMELEC ang sample ballot na naglalaman ng plebiscite question. Ito ang tugon ng COMELEC sa pahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri matapos ang pulong nila ng mga senador kasama si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
Presidente, uh, to be very honest, binanggit niya po kanina yan, mas gusto niya na magkaroon ng plebiscite in the twenty twenty-five elections. Dahil uh, napakaklaro, but kung gagawin natin yan bago mag-eleksyon, gagastos po tayo ng twelve to fourteen billion.
Sa nasabing pulong, iginiit ng liderato ng Senado na sila ang mangunguna sa Chacha. Pero yun nga lang, hindi masiguro ang timeline kung kailan maipapasa ang charter change.
Sabi niya, uh, we'll allow the Senate to take the lead, uh, and we I've asked the House leaders to wait for your uh, output and that they should just adopt.
Pero pagdating sa mainit na usapin ng botohan ng Chacha ng Kamara at Senado,
Hindi namin napag-usapan yun.
Oh yeah, alam naman ni Presidente yan. He, he knows it's supposed to be voting.
He said that, sir. That you
muli ring pinanindigan ng mga senador na hindi paspasan ang pagbabago ng konstitusyon.
Hindi naman karera yun eh. Hindi naman karera yun na kung sino yung mauna. Hindi naman one hundred meter dash. The creation of a uh, constitution, even the proposals to amend the constitution would take time.
Sana ceasefire na sa lahat. Uh, Congress, yung mga kasama, kapa, mga kaibigan natin sa Kongreso at yung mga kaibigan din natin dito sa Senado, tama ng bangayan, isipin natin ang problema ng bayan.
Una nang sinabi ng mga senador na dehado sila kapag combined ang botohan ng Kongreso. dalawampu't apat lang daw kasi sila kumpara sa higit tatlong daan mula sa mababang kapulungan. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.